May, may, may telekinesis ka? So kanina yung kotse, ikaw talaga nagpahinto? You have otherworldly powers.
Hindi. Uwi na ako.
Uy, sandali! Ah! Ah!
Nakakapagod pala maging tao. Nung hindi pa ako tao, hindi ako hinihingal.
Ito, si Tita Venus. Family din siya, okay naman siya.
Tita Venus,
Do I know you? Teka, hindi kita kaano-ano. Huwag mo nga akong tawagin tita.
kaibigan ako ni Doy.
You're Doy's friend.
Gusto ko nang umuwi. Kailangan ko nang umuwi sa kanila.
Wait, how do I know na hindi mo ako binubudol? I mean, I know you're a kid and everything, but still.
Anong budol?
Okay, fine. If you're really Doy's friend, halika. Hatid na kita sa kanila. My car's just over there. Wait, hold this. Come on.
Saan yung bata? Bigla na lang nawala. Telekinesis at superpower, super strength. At kilala rin niya sina Carlos. Di kaya Grace passed her powers to that kid?
Dok, pwede pala yun? Napapamana pala yun? Aba, makipila na rin tayo. Gusto ko rin magkaroon ng powers.
Alam mo, hindi ka nakakatulong eh. If it can't be passed on, ibig sabihin nun, that kid is also an alien?
Dok, ibig sabihin nun, dumadami na sila.
Hindi ko rin alam eh. But if it's true, I definitely need him. Kailangan ko siya. Gawin niyo lahat, ha? Gawin niyo lahat para madala niyo siya dito. Yang Tonyong yan. Kasi kung talagang alien siya, kailangan na kailangan ko siya.
Oh, Ma'am Venus, ano pong ginagawa niyo dito?
Don't worry, okay? Hindi ako manggugulo. Hinahatid ko lang yung bata.
Ha? Bakit? Cynthia?
Uh, what's Cynthia?
Sino siya? Cynthia! Oh.
Wait, hindi mo siya kilala? Eh, sabi niya dito siya nagsistay eh.
Ba't ngayon lang kita nakita dito?
Tonyo?
Carlos!
Sino po tong batang to? Sabi ni Ma'am Venus, bisita natin to.
Venus.
Eh, ngayon ko lang to nakita.
Oh, oh, bisita natin siya.
Tapos, di... Ha?
Sputnik, samahan mo si Tonyo sa loob, ha? Sabihin mo rin kay, kay Doya, dito na siya. Sige na, sige na.
Salamat sa paghatid, Tita Venus.
You're welcome.
Sputnik.
Itong batang to? At dito to nakatira?
Sige na, sige na. Pasok mo na. Baka may makakita pa. Sige na.
Sigurado ka?
I just dropped him off. Um, aalis na rin ako. I, I know you're busy.
Natik mo na, tek mo na, Venus. Maraming maraming salamat at dinala mo siya rito. Naku, hindi mo lang alam. Kanina ko pa hinahanap yung batang yan. Maraming maraming salamat talaga. Ah, so,
Sige, alis na ako.
sige, ah, ingat ka. Salamat ulit.
You're welcome.